Magandang gabi, pambungad sa ating newscast. Nag-ikot, nag-motorcade at nakipagkamayan, yan ang naging mga eksena sa iba't ibang barangay sa pag-arangkada ng unang araw ng kampanya para sa B S K E. Silipin ang mga pakulo at diskarte ng mga kandidato sa Balitang A to Z ni Kim Salinas.
Sa unang araw ng Barangay at Sangguniang Kabataan election, mga Pilipino talagang hindi magpapaawat. Umulan, umaraw, tuloy ang kampanyahan, tuloy ang awitan at pangangamayan sa bawat mamamayan. Talagang election fever is on. Sa unang bugso ng kampanya, ang mga kandidato, kanya-kanyang gimmick at pakulo. Ang aspiring barangay captain na si Jesus mula sa San Isidro, Cainta, Rizal, nagmotorcade, bit-bit ang isang banda. Hindi nito sinayang ang limitadong araw ng campaign period at hindi nagpapigil kahit naabutan ng ulan.
Uh, alam nila pagka sinabi ko na ganon, uh, I should be a leader to them, whether shine, whether rain.
Sa Barangay Industrial Valley Complex naman sa Marikina City, kanya-kanyang diskarte rin. Ang isang aspiring kagawad, motorsiklong may speaker ang ginamit upang mag-ikot sa kasulok-sulukan ng kanilang barangay.
Dito kasi, lalo na sa baba, dito sa Olandes, puro skinny-skinita po. Pagka kotse, yung mga skinita po natin, hindi po natin mapapasok. Kaya isip po namin, motor na lang po, e-bike, ganun.
Ang kandidato naman na si Kapitana Tess, literal na naglalakad upang dama at abot kamay talaga ang kanyang mga kabarangay. Pero hindi magpapahuli sa pakulo dahil bitbit ang isang portable speaker, nagbibigay ingay at sigla.
Positive naman ang aming uh, pakikiharap sa mga tao. Uh, yung mga tao mismo ang humihingi sa amin ng mga tarpaulin para magdikit sa kanilang mga tahanan.
Maliit lang ang kanilang barangay kaya hindi malayong magkasalubong sila ng mga katunggali. Lalo na at apat na kapitan na may tagpitong kagawad ang tumatakbo sa kanila at samahan pa ng sangguniang kabataan. Tiniyak naman ng mga aspirante na lahat sila ay sumusunod sa patakaran ng COMELEC.
Sumunod po talaga ang lahat ng mga kandidato sa COMELEC rules. So, start lang ng October nineteen, doon lang po kami nagkabit ng aming mga tarpaulin.
Because I have to follow whatever the uh, resolution of the COMELEC and all the government agency as barangay captain.
Magtatagal ng sampung araw ang official campaign period hanggang October twenty-eight. Pagbabawalan naman ito sa bispiras at mismong araw ng halalan sa at trenta ng Oktubre. Para sa Balitang A to Z, Kim Salinas.